Ang buhay ay napakaikli lang. Walang dapat sayangin na oras, bawat segundo ay mahalaga, bawat minuto ay mahalaga, bawat oras ay mahalaga, bawat panahon ay mahalaga. Itodo na natin ang bawat araw na binigay sa atin ng Diyos. Kahit anong kabiguan, maging positibo pa rin dahil ang buhay ay napakaikli lang. Magpasalamat sa bawat araw na ibinigay sa atin ng Diyos. Piliin natin maging positibo sa lahat ng panahon at piliin natin maging masaya kahit pa sobrang hirap ang pinagdadaanan natin ngayon. Huwag nating sayangin sa walang kabuluhang bagay o walang kwentang bagay, huwag nating gawing maging malungkot ang ating buhay. Ika nga, always be happy. Ang buhay natin dito sa mundo ay sadyang napakaikli, kaya huwag nating sayangin ang bawat panahon at bawat sandali.